Mula sa Ortigas, Pasig, patungong Valenzuela, pabalik sa Cubao, Quezon City. Sinundan namin ang mga hold-upper ng bus. Subalit, hindi tumira mga ito noong araw na iyon. Makailang beses din naghanda ang BITAG, Mission X at District Police Intelligence Operatives Unit, Anti-Carnapping ng QCPD para sa operasyong gagawin laban sa grupo ng mga hold-upper, ang grupo ni Tisoy. A 28 ng Agosto, personal na lumapit sa BITAG at Mission X sina Flor de Lisa at Mary Rose. Mga biktima sila ng hold-up ng grupo ni Tisoy na itinuturing mga suspect.
Cubao na.
Cubao.
Mga Q-Mart, Balintawak, dun po sila nagsimulang hold up.
Oh. Paano? Anong ginawa?
Nung ano po, bigla silang lumapit sa harapan na nakaupo. Paupo, tapos sinabi hold up to.
May nagdeklara ng hold up. Hindi sila huminto, hindi huminto yung bus, tuloy-tuloy. Bakit kinausap nila yung driver?
Hindi po, basta dire-diretso lang po yung driver ng bus. Habang nag-declare na hold up, dire-diretso pa rin po.
Ano?
Hindi po gumigilid, dire-diretso lang.
A 2 ng Setyembre, muling nakatanggap ng impormasyon ang BITAG at Mission X. Ayon sa asset, tumira na ang mga bus hold-upper at nakatakda ang araw na ito upang muli mang hold up ang Tisoy Robbery Hold-Up Syndicate.
Yung mga grupo ng nang-hold up ng bus, yung kasama sa Ocho Pares na nagkaiwaiwalay, dito sila nagseset sa may kabilang hagdan ng farmer. Ngayon, pwede kong ituro sa inyo yung grupo na yon bago sumampa, nagtitipon-tipon muna dun sa kabila ng farmers.
Positibo. At ito ang napitikan ng BITAG Undercover. Pagmasdan, akala mo'y mga pasahero lamang na naghihintay ng sasakyan. Maya-maya pa, nilapitan na nito ang mga konduktor ng bus. Nang magkasundo, pasimpleng nagsenyasa na lang ang mga ito. Mula sa Cubao, pumwesto na mga hold-upper sa may Shaw Boulevard. Lingid sa kaalaman ng mga hold-upper, napaligiran na sila ng mga operatiba ng District Police Intelligence Operatives Unit, Anti-Carnapping ng QCPD, Mission X at BITAG. Pagmasdan itong si Tisoy, estilo niyang magpalit ng outfit. Una siyang napitikan ng aming surveillance camera. Suot niya yung red t-shirt at brown short. Subalit, instant palit agad ang kasuotan. O nga naman, hindi agad siya makikilala ng kanyang mga nabiktima.
Ayun yung isa yung kinunan yung nakasombrero.
Alin dyan? Yan, yan pa yan.
Nakasombrero pa yan. Yan yung nag-hold up nung nakaraang kasama. Si Aya.
Naging alerto na ang grupo, kaya bago pa man tumira mga hold-upper, inunahan na namin sila.
Wala kami kinalaman, sir. Wala! Wala! Finally, ito na yung grupong ilang linggo ding sinurveillance ng BITAG, ng Mission X, itong robbery hold-up gang na ang trabaho ay nang-hold up ng mga bus. Ito yata itong si Tisoy, isa sa mga ito yung tinatawag na sinasabing mastermind ng robbery hold-up at saka ang kanyang mga kasamahan. Ito, huli na nga itong grupong ito ng mga bus robbery hold-up gang.
Pakinggan ang palusot ng mga ito, hindi daw sila magkakakilala.
Sino to? Sino to? Sino yan?
Sino yan?
Ha? Hindi mo kilala? Hindi mo kilala. Sino yan? Sino yan?
Hindi ko po talaga kilala, nakasabay lang po talaga po.
Nakatayo ka lang.
Nakasabay ha.
Sino to, Tisoy? Sino to?
Hindi ko po kilala yan, sir. Nakatambay lang po ako dyan, sir, eh.
Ito, sir, ituro ko sa inyo, sir, kung sino, sir, yung ano, sir. Isabit lang ako nito, sir, eh.
Paano ka nang isabit eh? Ilang beses nang tinuturo eh. Ilang beses nang nakalusot kayo eh. Ngayon lang kayo talaga na natsyempohan eh.
Ano, sir, eh.
Oh, ilang beses kayo minamanan na ng grupo ng CPD Ancar, ng grupo ng BITAG, ng grupo ng Mission X eh. Ikaw naman talaga tinuturo ng grupo eh.
Ilang minuto lamang ang lumipas, pasugod na dumating ang mga galit na galit na biktima. Kaya diretso sila sa kalaboso.
Itong ating accomplishment nito ay unang-una nagpapasalamat kami sa BITAG at saka sa Mission X na siyang tumulong para mahuli itong mga suspects nito ng bus robbery. So maraming salamat sa BITAG at saka Mission X.